Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa may Kristoff Height. Kasi may nagpapahanap sa atin. Kristoff Height. Ah. Block twenty-seven, Lot eleven. Miss Joanne Sank, Sank, Sanic. Basta yun. <laughs> Okay, nandito na tayo sa Kristoff Height Extension. So, bali, ah, ano ba to? Erica Luis Bill. Ito, ito yung entrance ng uh, Kristoff Height Extension. At dito nakakatuwa kasi may ginagawa na itong nandito, uh, matagal itong hindi naayos pero ngayon inayos na. Ilipat na nga natin yung camera natin para makita nyo ng maayos. No, katulad nito, inayos na nila. O, kabilaan yan dun. So ayan yung uh, Erica Lewis. Ayan oh. Siguro may malilipat na rito. Itong mga nasa bungad ng mga bahay. Ayun, ayos na oh. Kunting linis na lang. Uh, kunting re- ayos, kunting repair. So pwede na kayo. Kunting bintana, uh, ayan. Pasukin natin. So, wala namang pinagkaiba yung design. <laughs> Ganyan pa rin, naka-tiles, eh, yung kwarto, kunting pintura. So may inidoro na, may pusit na oh. Mga bagong kabit na. At syempre, ito yung likod, extension. At syempre, may kabilaan oh. Ayun yung katalikuran ninyo. Inaayos na rin siya. So, halos dito ay inaayos na lang. Okay, so ito yung main entrance. Ayan, oh. At dito, ah, halos lahat. Kunti na. Ewan ko kung makikita natin tong block twenty-seven na to. Sana makita natin. Ah, lot eleven. Alam ko kasi doon sa kabila eh. Mga ginagawa na to kaya dadaanan uli natin. So dito may mga nalipat na rin yan dyan. May mga narilugot at ito, kita nyo oh. Nag-upgrade na. Nagpa-upgrade na sila. Ayos na oh. Diba? Ayun din oh. Upgrade na sila. Ito, upgrade na din oh. Wow! Diba? So parang three months ago, wala pa yan. Pero ngayon, kikita nyo, ayos na, maganda na. Diba? Pinagawa na nung beneficiary yung uh, kanilang bahay. So ayun naman yung Parkstone sa kabila na yan. Kaya yung may tulay. O dito, tingnan natin kung may nabago. So ito ay Block thirty-one. Block thirty-one at uh, may mga na-relocate na rin dito. Kaso nga lang, hindi pa talaga sila nag, uh, kumbaga tumitira talaga dito. Ayan, oh. Kumbaga, inayos lang nila yung bahay. Tapos, uh, nilak, pinadlock, pero mini-maintain na nila. So, ano kaya ito? Ah, sa tubig, oh. Naayos na nila yung tubig. Rico. So, ito lahat meron na kasi may mga padlock na. Ayun, oh.
Gandang hapon po. <laughs> So dito din halos may mga tao na. Ah, doon, mas malinis na doon sa kabila, oh. Dati-rati, eh, medyo <laughs> masukal pa yan dyan. Pero ngayon, ah, may, may tubig na rin doon, no? Maraming gumagawa, maraming nag-aayos, tuloy-tuloy pa rin ayos. At uh, yun, temporary kuryente pa rin lang sila. At, uh, uy, dito, oh, inayos na rin, oh. Okay. Dito nag, ah, yun na. Nakita na natin, oh. Block twenty-seven. So sana hindi ako nagkakamali. Sabi nyo kasi Kristoff Height. Eh, alam ko ito, ito yung Kristoff Height. So ito, lot four, twenty-seven. Gandang araw po. <laughs> Ah, uh, ayun. Nandito yung lot twelve. Ito, lot twelve na to. So, baka may tao na yung kabila nito. Tingnan nga natin dito. Sa kabila. So, ayan, oh. Pasok tayo. Ito yung kwarto. Ang linis na ito. Lilipatan nyo na lang. At, ah, uh, uy, may tao na. Mukhang, mukhang mali ata ako. Yun yung lot twelve. Ito yung lot eleven. May tao na. Nakalipat na po ata <laughs> kayo. O mali itong pinuntahan ko. O mali yung... Kasi may tatlong Kristoff Height pa doon sa kabila. Hindi ko sure kung uh, tama. Ito ng twelve, oh. Block twenty-seven, lot twelve. Yung eleven may tao na. Hindi ko alam kung kung nakalipat na ho kayo. <laughs> Ma'am Joanne, oh, hindi rito, doon sa kabila. Sa may magandang hapon, no? Sa may Molino, no? Sa kabilang side. Hindi dito sa Kristoff Height Extension. So, hindi ko lang sure. So, ito, twenty-eight, oh, inaayos na rin, no? Wow. Ito rin, ah, ayos na may mga tao na. Magandang hapon po, Nay. <laughs> Magandang hapon, Tay. Saan kayo galing, Tay? Saan po kayo galing? Kawit, ah, kailan no kayo nalipat? Kasama ko kayo, Tay, sa video ko, Tay, ha? <laughs> Anong twenty-nine? No, ng June. Halos mag-isang buwan na rin kayo, no? Sa, sa twenty-nine. Kayo yung mga naapektuhan dun sa ginawang, ano, kalsada. Skyway.
Sunugan kami.
Ah, nasunugan kayo. Ah. Sige tayo, salamat po sa inyo. Thank you po. So, ayan. Tuloy-tuloy yung mga malilipat, nalilipat, at tuloy-tuloy pa rin yung pag-ayos nila ng bahay. At ito, mga inaayos na nila. At ito, inaayos pa din.
So, halos lahat na. Ginagawa na talagang ino-occupy na ng mga, oh, dito rin, oh. Oh, ito, may inaayos na rin, oh. So, ayun, oh. Inaayos na rin. Inaayos na rin to. So, may mga, may dalawang bahay na, na naka, may pinto na. Ayun, oh. Parang gusto ko i-try ito kasi ang taas nito, tingnan nyo. Tingnan nyo yung tsura niya, no. Ah, naka-elevate yan. Ito, mababang side na to. Kasi mataas to, kita nyo. Tatlong baitang niya, no. One, two, three. So, tingnan natin. Parang gusto kong <laughs> ma-experience to. Kung gaano kataas. Ayun, no. Wow! Tingnan natin yung likod. Nice na, Lili. Oh, may bago na yung ano. Malinis na rin pati, oh. So, ayan na yung mga inidoro, faucet, kompleto sa Ricardo's na. Meron ng lababo at uh, ito yung likod. Akala ko mga tubo, mga damo na, na naglalakihan, nagatao. Pero open na to dito. Ibig sabihin wala na kayong katalikuran. So malawak na lupa na yan dyan. Yan, oh. Kita nyo? Ito yung magiging bahay nyo. Oh, gusto ko to. At tingnan nyo rito. Taas, oh. Ang galing. Napakataas ko. Parang nakakalula. Nakakalula sa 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 semento sa kalsada. Lipat ko ngayon. Ayan, oh. Mataas. <laughs> Natawa ako. Parang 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 naging ano ko ah. Naging bata. Parang nagustuhan ko yung taas ng ano ah. Tawag dito nung, nung bahay. Okay, mukhang ayun. Tapos yun sa kabila, oh. Ang dami pa yan doon. Malawak pa doon yung lupa na yan doon. Ah, hindi ko lang alam kung tatayo pa ng bahay. Pero ah, ito rin sa kabila, oh. Linis na, oh. Tingnan nyo. So, kita nyo yun, oh. Pinturado na. Ginagawa na rin. Diba? Ang galing. Shout out sa inyo. Lipat natin yung camera para <laughs> makita natin. <laughs> Tingnan, tingnan ko nga dito. Sabi ko ililipat ko yung camera pero hindi ko nilipat yung camera. Nice. Ayun, oh. Yung likod niya, no. So parang private uh, land na yun, no? Kasi may bakod. Diba? Oh, ayun din, oh. So, ayan.
Oh, ito rin, oh. Kita nyo to. Oh, inayos na din. Ah, halos, halos inayos na lahat. Oh, ito. Ayos na rin lahat. Pinturado na, malinis na. Oh, ito rin, oh. Hmm, malinis na. Lapad dito, oh. Oh, gusto ko to dito. Ganda, oh. Ganda ng harap nila. Ang lapad. Oh, ayan, oh. Galing, no? Kakatuwa naman. Dahil inaayos na nila at uh, makikita nyo, yun, oh, yung loob, oh. Tsaka, ano sa hangin dito? Parang ah uh, open sa hangin. Parang maliwalas din, oh. Dito sa pwesto na to. Ah, may hindi pa tinapos. Ba't kaya hindi tinapos yun? O alanganin na. Pero halos lahat ah, okay, okay na. Ah, ito na lang, oh. Itong nasa side na to. Yung medyo hindi pa ginagawa. Pero tingin ko, ah, yung iba, ah, inayos na rin, oh, yung tiles na, oh. Pero yung iba, wala pang tiles. Yung iba, ayun, inayos na, nilagyan na ng tiles. Diba? Ayan, oh. So, ginagawa na rin nila. O, dito nga tayo umikot sa kabilaan yun. Kasi nakaikot na naman tayo dun sa, dun sa ano, sa gitna nito. Nalata ko lang, parang bigotelyo na tayo ngayon, ah. Parang Mister Suave na. <laughs> Hindi tayo nakapag-ahit. Ay, kako. Ayan lang. Tingin ko mali ito, Ma'am Joanne. Hindi ko alam kung dito kayo sa Kristoff Height Extension. No? Ito rin, no? Ayos na, oh. Tingnan nyo. Ganda na. Kakatuwa. Ah, balik tayo kay Ma'am Joanne. Ma'am Joanne Sank, Sank, Sanik. No? Block twenty-seven, Lot eleven. Sinilip po kanina dun sa may inyo. Kita ko si Block twenty-seven, Lot twelve. So, yung likod noon, eleven. Sinilip ko sa likod, may tuwalya, nakasampay. So, may tao na. Mukhang hindi ho kayo dito o baka nakalipat na kayo. Kristoff Height Extension po ba o dun sa Kristoff Height na iba? Hindi ko alam kung... Ah, ito rin dito, oh. Ayos na, oh. Oh, may mga nakalipat na. Ayun, oh, inaayos na rin, oh. Halos puno na, oh. Oh. Ah, wala na. Dead end na dun, Erica na yun, oh. Alipat natin yung camera natin para makita nyo maayos. Yung kulay pula na yan, ah, Erica Luis na yan. Tapos ito, wala na eh. Oh, hindi na gagawa eh. Parang mas gusto ko <laughs> dito dumaan kasi mga inayos na dito.
Oo, gusto ko yun, oh. Bawal magtapon ng basura. Tama nga naman. Medyo maging uh, aware naman kayo sa kalinisan, sa cleanliness. Diba? Wow! Shout out sa nag-ano niyan. O ito, ang ganda na oh. Paayos na oh. Nagawa ito dito rin sa kabila. Ah, Block twenty-four. Ayos na. Sa kabila oh. Paayos na nila yung harap nila. Block twenty-two. O dito may tindahan na oh. Ay, ay halos. Oh, may mga tao na ito. O ito. Sari-sari na pagawa na nila yung harap nila. Upgrade na nila. Diba? Oh, yung tubo ng tubig. Saan kaya galing yan? Ayan oh. Ay, sa gitna tayo. Dito <laughs> gusto kasi inaayos na ito. Dati-rati hindi naman uh, inaayos. Tingnan ko nga. Saan? Kabila yung tiningnan ko yung twenty-seven. Silipin ko. Ah, doon sa kabila oh. Ayun, oh, twenty-seven. Magandang hapon. <laughs> Lot seven. Lot, lot eleven. Okay. So, may tubig na rin sila rito. Ayun, oh, mga ayos na oh. Ah, ito. Block twenty-seven, lot eleven. So, ibig sabihin may tao na ho <laughs> talaga. At uh, may tubig na. So, kuryente, temporary pa lang. Pero tingin ko magkakaroon na pagka nag-apply na ko sa Meralco. Ayan oh, Block twenty-seven, lot eleven. So, Ma'am Juan, mukhang hindi po ata kayo dito o baka naka, nakalipat na ho kayo. So, comment na lang po ulit kayo kung uh, kung hindi po dito. Ang tawag po dito, Kristoff Height Extension. So, malapit sa may, tawag dito, sa may Luis, uh, Erica Luis, tapos sa uh, sa Kalubkob. Okay? So, ayun na. May nakalagay na, welcome to our home. <laughs> At may tindahan na din. So, ayun, ah, ang dami na rin tao dito. Medyo naging uh, masaya na yung lugar kasi ang dami ng tao, ang dami ng residente. Kaya nakakatuwa kung dati-rati parang pinapasyalan natin to, parang ghost town. Wala tayong makitang tao, wala tayong makausap. Pero ngayon, kita nyo, uh, napakarami na. Halos lahat ng bahay eh, makukupa na. Kasi halos ginagawa na, inaayos na nila. At syempre, ayun, nakapag-upgrade na rin yung iba, yung mga harap nila, napaayos na. So like itong kabila na yan, oh, ganda na, oh, di ba? So kung mayroon ka ng kakayanan, eh, paayos, pagawa, di, well, bakit hindi? Ganda hapon po. <laughs> Opo. Shout out kila ate. <laughs> At uh, Ito, palabas na tayo. Ah, mukhang hindi ko nakita yung pinahanap po ninyong bahay. Mukhang hindi po dito yung sinasabi ninyong Kristoff Height. Baka dun sa kabila yun sa may Molino. Ah, comment na lang po uli kayo kung sakaling mapapanood ho ninyo itong video na to uli. Para naman na sa ganun, itama ko yung aking paghahanap dun sa ano. So, ito yung mga unang mga narelocate dito. Ngayon, maayos na yung harap ng bahay nila. Di ba? Galing, no? At uh, ayun, yung update natin dito sa may Kristoff Height at sa paghahanap doon sa Block twenty-seven, Lot eleven, nakita na ho natin. Ang problem is, may nakatira na o baka nakarelocate na ho kayo, nakalipat na kayo, nalip, nalip po ako, Ma'am Joanne. <laughs> Ang uh, nakakatuwa lang, masaya lang kasi halos itong Kristoff Height Extension, halos tuloy-tuloy yung mga nare-relocate. So yung mga pamilya na nalilipat, mga residente na tumitira dito. At sa ngayon, nagiging masaya ng lugar kasi nagkakaroon na ng uh, maraming tao. Okay? So yun, uh, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga <laughs> shoutout kay Kuya. <laughs>
Panood ko yan, yan.
Hanggang ba?
Salamat.
Sana ba yun? Aking sticker. Sana.
Kaya, pati daw siya.
Ah, sige, sige.
Delio.
Oo. <laughs> Sana ba yun?
Sige po.
Ayan, shoutout kay Kuya. Salamat. Ay, ba kay Kuya?
Sige po.
Sige, salamat ha. Ayun ba si Kuya isa doon? <laughs> Salamat sa inyo. Ingat. Thank you. Salamat. So, shoutout kila Kuya. Salamat. Thank you. Okay, go na tayo. <laughs> Hello. Salamat po.